Kelly, di ba sahod mo ngayon?
Pa. Opo pa.
Asan na yung pera? Yung para sa akin.
Kain ka muna pa. Ah, binili ko po to.
Ito? Ano to? Alam mo, di ako kumakain yan. Pati pag yung binigay mo sa akin, nabawasan ha. Sigurado malilintikan ka sa akin.
Ano pa, huwag ka po mag-alala. Hindi ko po ginalaw yung sahod.
Asan na yung pera nga? Siguraduhin mo lang kumpleto to ha. Yan. Kung ganito lagi tayo, hindi tayo magkaaway eh.
Ah, pa, try mo kaya sigurong magtrabaho. Para nakakaipon naman tayo. Ganun.
Eh, ano naman pakialam mo kung di ako nagtatrabaho? Di ba alam mo naman kung kaya kita binuhay? Para silbihan ako. Pati, isipin mo na lang ha, kaya pinalaki kita para tulungan mo akong buhayin yung sarili ko. Kaya nga pinagtrabaho kita, di ba?
Eh pa, di ba nag-aaral po ako? Kailangan ko ng pambayad sa tuition.
Di ba matagal ko na sinasabi sa'yo yon na huminto ka na lang sa pag-aaral para mag full time ka sa trabaho at yung gastusin natin dito at saka yung pera na bibigay mo sa akin, mas malaki.
Pa, gusto ko rin makapagtapos sa pag-aaral. Para maalis tayo dito sa kahirapan. Umangat-angat naman tayo.
Ah, basta, wala akong pakialam. Sinasabi ko sa'yo, huminto ka na sa pag-aaral mo para makapagtrabaho ka ng maayos. Isip na buhay ito. Alis na nga. Uy, Kelly, ano to? Ba't kulang yung binigay mo sa akin?
Ah, pa, pinambayad ko po kasi sa exam yung iba po.
Wala akong pakialam. Di ba sinabi ko sa'yo, yan na lang ibibigay mo sa akin na sustento. Kulang pa. Anong gagawin ko rito? Ano masasabi ng mga kaibigan ko? Pag nag-inuman kami, mapapahiya ako.
Eh pa, kailangan na kailangan ko po mag-exam. Kailangan ko po makapag-scholar.
Wala akong pakialam. Basta tatandaan mo, yan na lang kabilin-bilin ako sa'yo.
<laughs> Nasasaktan ako!
Alam mo, sana sinama na lang ito sa nanay mo nung umalis dito. Napakapares kayo, walang kwenta!
Alam mo ba, Bes? Kung alisan mo na lang kaya yung papa mo. Alam mo, hindi na maganda ginagawa niya sa'yo. Tinan mo, anak ka niya. Tapos nagagawa ka niyang saktan.
Alam mo naman, Bes, na hindi ko kayang layasan si Papa. Tsaka, isa pa, Nilayasan ako ng nanay ko. Saan ako pupunta?
Okay lang yan. Okay lang yan, Bes. Sige, punta muna ako doon ah. Asikasuhin ko lang yung mga customer.
Sige.
Anak? Ikaw ba yan? Ang laki-laki mo na!
Anong ginagawa mo dito, Ma?
Anak, andito ako para kunin ka sa papa mo.
After mo akong iwan kay Papa? Ganon-ganon na lang yon? Alam mo ba? Lagi niya akong sinasaktan!
Anak, andito ako ngayon para kunin ka sa papa mo. Alam ko, nagsakripisyo ako sa ibang bansa para makuha kita, para sa future mo. Pasensyahan mo na yung papa mo. Alam kong sinasaktan ka niya. Andito ako ngayon para lumaban. Dati hindi ko kayang lumaban sa papa mo. Wala akong trabaho, siya lahat. Kaya wala akong kalaban-laban. Ngayon, lalaban ako. Kukunin kita.
Paano ako magtitiwala sa'yo, Ma?
Anak, alam ko, ang hirap ibalik yung tiwala mo. Pero yung priority ko ngayon, makuha kita sa papa mo. Sasama na kita. Pangako ko sa'yo, anak. Hinding-hindi na kita iiwan.
Ano yan? Saan ka pupunta? Pati ikaw, ba't andito ka sa pamamahay ko? Kapal naman ng mukha mo. Pagkatapos mo iwan sa akin yung anak mo, may mukha pang iharap sa akin? Wala kang karapatan kuhain sa akin yung anak ko. Wala kang tulong dito. Ako nagpaaral dyan at saka nagpalaki. Asan ka ba? Nung kailangan ka niya.
Saan ako? Nagtrabaho ako para ayusin yung sarili ko. Para ipagmamalaki sa'yo na wala kang kwentang tao. Wala kang bayag. Andito ako ngayon para kunin yung anak ko. Para hindi siya matulad sa akin na sunod-sunuran sa'yo. Alam mo, wala kang kwentang tao. Kababae yung anak mo. Siya yung pinagtatrabaho mo. Ikaw, anong ginagawa mo? Bago kang bunganga dito sa pamamahay na to, tingnan mo muna yung sarili mo sa salamin.
Alam mo, Kati, naging ganito lang naman ako simula nung nawala ako sa serbisyo, sa pagiging polis. Feeling ko, apakamalas ko na. Kahit saan ako magpunta, maghanap ng trabaho, hindi na ako matanggap.
Alam mo, Ryan, walang taong malas. Walang taong swerte. Ikaw yung gumagawa ng sarili mong libro. Sige na, alis na kami ng anak ko.
Don't worry, Papa. Dadalawin pa rin naman po kita.
Anak.
I go red when you're sitting nearby. I'm like a young, young child. Oh, it's silly how time just flies when we play and you hide. You come and go like a monsoon rain. You had a show like a lightning bolt. You have it all.